Pumunta nga pala ako ng Barcelona last month. Uh, share ko lang sa inyo yung naging experience ko doon. Hindi, hindi pa ako sanay dito sa ilaw na paliwanag. Uh, pero yun, Barcelona, Spain. Uh, ano ba pinakasukat? Pinakasukat, sukat ka na naman. Pinakasikat na lugar sa tingin ko pag sinearch niyo yung Barcelona, Sagrada Familia. Sagrada Familia. May rason, may rason kung bakit siya yung pinakasikat doon. Well, ano, yung Sagrada Familia, isa siyang malaking simbahan na kakaiba yung architecture niya. Actually, lagi mong maririnig yung pangalan ng Antonio Gaudi. Siya yung pinakasikat na arkitekto sa Barcelona dahil sa mga kakaiba niyang, ano, kakaiba niyang style ng architecture. Parang, ano ko, parang squiggly, squiggly. Hindi ko, hindi ko rin maintindihan ano, anong trip niya. Pero kakaiba nga naman pag nandun ka. Tsaka wala kang talo dito sa Sagrada Familia kasi simbahan siya. So, sigurado siguradong pag may kasama kang thunders, sure na matutuwa yan. <laughs> Pero yung susunod na recommended ko, Park Güell. Ito kung meron kang kasama na maselan sa lakaran, yung mahina sa lakaran tapos mahina rin sa sinag ng araw. O pag may kasama kang vampira, mahihirapan kayo dito sa Park Güell. Kasi ang kagandahan dito, overlooking yung Barcelona mismo. Kaya ang ganda. Tapos yung, ayun, yung mga artworks na naman ni Gaudi, yung mga architecture niya nandun.
At saka dito sa Park Güell, andito rin yung pinakasikat na sal- salamander na Trencadis.
Ayan, okay na, na-appreciate ko na. Talaga sikat siya.
Ayan, pa-flash ko dito, Trencadis. Trencadis. Search nyo na kung ano yun. Sikat yan sa Barcelona. Search nyo muna yan bago kayo pupunta ng Barcelona para mas ma-appreciate nyo. Sa pagkain, ano ba pinakasikat sa Espanya na kilala-kilala natin lahat? Yung Spanish bread. <laughs> Sigurado ako in-expect nyo yun. Hindi. Siyempre yung paella. Kakaiba nga yung paella eh. Parang hindi, hindi siya in-expect kung paella natin na malagkit dito. Dun yung, yung kanin parang, parang bahaw yung kanin na ginamit nila. Ma, ma, matigas-tigas na malutong-lutong. Pero mala, sa lasa, wala kang, walang talo sa lasa. Malasa talaga, masarap. Yung texture lang kakaiba eh. Parang, parang malutong, ang pinipig. Ewan ko lang kung legit yun. Pero in-order ko naman sa Spain yun. Tapos Spanish naman yung waiter. So malamang legit yun. Hindi nga lang yun yung highlight. Ah, ano pa ba yung, ah, yung churros con chocolate at saka ang uh, Iberico ham na nasa sandwich. Yung chocolate sa churros, pag in-order mo dito sa Pilipinas, lagi may kasamang chocolate. Nung in-order ko sa Spain yun, gulat ako eh. Hinahanap-hanap ko nasa yung chocolate, chocolate. Wala. So, kahit anong shop doon sa Spain, laging hiwalay na order yung chocolate, chocolate. Huwag na huwag niyong kakalimutan umorder ng chocolate para full experience. Tapos yung ano, yung ham. Sarap yung ham eh. Ma- maalat, sobrang alat, pero binabalanse siya nung tinapay na kung saan siya nakalagay. Iberico ham. So, yun, hanggang doon na lang muna yung pagkain.
Appetizer pa lang yun.
So, doon na tayo sa pinakahuling part, yung sa tingin ko ang pinaka-importante sa lahat para ma-experience mo yung culture nila. Hindi mo naman kailangan makihalubilo sa local para lang masabi na na-experience mo yung culture nila. Kahit lang yung mga, mga tradisyon nila, mapanood mo, makita mo, sapat na yun. Kaya syempre yung Spain, uh, yung una, una ko talagang gustong puntahan yung Torohan, yung ole, nanunuwag na toro. Bullfighting. <laughs> Kaso walang ganun sa Barcelona. So, sayang. Kaya humanap na lang ako ng next best thing na kilalang kilala sa buong mundo, yung flamenco.
Intention, pag pinapanood mo, kitang-kita mo yung pawis nung nagsasayaw, tumatalsik na sa'yo. Mm. Tapos meron pa isa. Ito, ano, uh, wala sa plano pero swerte lang namin na nung araw na yun, dun mismo sa tinu- tinitirahan namin meron nun. At yun yung tradisyon na sikat na sikat doon na nakuha natin mga Pilipino na sikat na sikat din dito. Yun na yung fiesta. Yun lang. Tapos uh, additional tips lang kung pupunta talaga kayo ng Barcelona ay huwag na siguro kayong kukuha ng service ng hop on, hop off. Kasi sayang lang. At least sa amin sayang lang. Kasi yung mga tourist spot na iikutan nun, hindi ka naman direktang it bababa talaga dun mismo eh. Lalo na dun sa Park Güell. Mas malapit pa yung baba ng public transport na bus kesa dun sa hop on, hop off na bus. Ang layo na nilakad namin mula dun. Kaya yun, sa, hindi na ulit kami nag-hop on, hop off dun sa mga sumunod na pinuntahan namin. So yun, three days, kayang-kaya niyong gawin lahat yon. May extra time pa kayo para magpahinga. Actually, yung time namin para magpahinga, medyo marami-rami kasi may kasama kaming senior. Tapos dun sa pang-apat na araw, wala na kami masyadong nagawa kasi flight na namin papuntang Italy. Pero hanggang doon na lang muna tayo kasi pang next video na yun. So, thank you for watching and see you in Italy.
So I'm gonna go down swinging, don't you forget.